Kinansela na ng MMDA ang naisyong violation ticket at unti-unti nang ibinabalik ang mga na-impound na e-bike matapos ang ibinigay na grace period na hindi muna pagmumultahin kundi papangaralan muna ang mga gumagamit nito. Iyan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Maaga pa lamang abala na sina Marlon at Eduardo sa pamamasada ng kanilang e-trike sa President Quirino Avenue, Parañaque City. Ang pinagkukunan nila ng ikabubuhay para sa kanilang pamilya. Kaya naman ikinatuwa nila ang kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bigyan sila ng palugit sakaling masita ng mga tauhan ng MMDA.
Tama naman po yun eh. Kasi wala naman silang abiso sa mga may-ari ng e-bike na kung anong dapat gawin. Dapat may pinapatupad sila na ano. Eh biglaan na lang silang nanguhuli.
Ako po ay tuwang-tuwa at ganun ang pagmamahal ng presidente sa amin ng mga e-trike.
Ayon kay Pangulong Marcos, kailangan pa mabigyan ng sapat na panahon para sa malawak na information dissemination sa ipatutupad na ban. Hanggang isang buwan ay hindi muna maniniket at mag-i-impound ng MMDA. Sakaling masita, ito ay upang ituro muna ang mga kalsada na maaaring pumasok ang e-bike at e-trike at ang mga saklaw na regulasyon. Base sa MMDA Regulation No. 24-002 Series of 2024, ipinagbabawal ang mga tricycle, pushcart o kariton, pedicab, kuliglig, e-bike at e-trike na dumaan sa mga national road, circumferential road at radial road. Pero nilinaw ni MMDA Acting Chairman Don Artes na bagamat hindi pa sila manghuhuli, ipinagbabawal pa rin ang mga e-bike at e-trike sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Inisa-isa rin ng MMDA ang mga hakbang nila habang umiiral ang isang buwang grace period.
One, i-inform sila ng regulasyon na nagsasabi na bawal po sila. Two, ituro kung saan yung mga alternatibong daan. At three, mag-comply doon sa LTO regulations.
Ipinaliwanag din ni Artes kung bakit ipinatigil ni Pangulong Marcos Jr. ang ilang bahagi ng regulasyon ng MMDA.
Sinabi naman niya po doon sa kanyang interview na napanood niya yung strict implementation ng regulasyon na ito at siya po ay naawa doon po sa kanyang nakita. Kaya minabuti niya nga po na issue yung direktiba.
Sinisimulan na ng MMDA ang pagkansela ng mga naisyung tiket at pagbalik ng mga na-impound na e-bike at e-trike na umabot sa 69 units. Pero muling pinaalalahanan ang mga driver ng e-bike at e-trike na magmamatigas pa rin sa pagsunod sa batas trapiko.
Pero kung mag-insist ka, meron mga pong tayong ibang batas na pwedeng apply like disobedience sa person in authority, driving without license, or disregarding traffic signs.
Sa May 18, tuloy nang ipatutupad ang regulasyon sa mga e-bike at e-trike. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.